Arestado ang tatlong pulis na nagnakaw sa bahay ng isang negosyante sa Balagtas, Bulacan. Nakuhanan pa ng CCTV ang mga suspek at ang kanilang mga kasabwat habang tumatakas. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Dalawang lalaki na may bitbit na mga gamit ang nakayukong naglalakad papunta sa kotse sa Balagtas, Bulacan, kamakalawa. Tumatakbo naman ang isa at mabilis na ipinasok ang hawak sa likuran ng kanilang multipurpose vehicle. Nagmamadali ring sumunod ang iba pa nilang kasamahan. Kakatapos lang palang pagnakawan ng pitong lalaking yan ang isang negosyante sa lugar. Kwento ng nakakita, bandang alas 10 ng umaga noong Miyerkules dumating ang mga sospek. Akala raw nila mga bisita ng negosyante ang mga ito. Pero nagduda at kinabahan na raw sila nang mapansing hindi lang naka-face mask, kundi armado pa ng mga baril ang mga lalaki nang lumabas sa bahay ng biktima.
Natakot kami siya, nagtago <laughs> kami. Kasi may mahahabay dalang baril eh. Dito kasi talagang maraming umanong sasakyan eh. Kasi tumutulong kasi yan sa gamot. Kaya di na yun alam na labas-masok kasi tao, kaya di na yun alam na hold-upper pala yun.
Saktong may taga-barangay sa lugar, kaya agad na naitimbre sa mga otoridad ang insidente. Agad na nagkasa ng manhunt operation ng mga pulis kung saan tatlo sa mga sospek ang nahuli kinagabihan. Sa inisyal na investigasyon ng Balagtas PNP, napag-alamang mga kapwa pulis pala mga ito, kabilang na ang isang major. Kanina, isinailalim na sa inquest proceeding ang tatlo sa pitong sospek para sa kasong robbery. Nasa restrictive custody na rin sila ng Kampo Crame.
Tinisirmahan na rin po at the IAS already took cognizance of the case for purposes of their motu proprio investigation para makapag-file po tayo ng corresponding administrative cases against these three PNP personnel na na-identify natin so far.
Kinukumpirma naman ng PNP na kakilala ng biktima ang isa sa naarestong pulis na maaaring utak sa krimen. Hindi na idinetalye ang halaga ng nakuha sa negosyante pero kumpiyansa ang kanyang kampo na mapapasakamay ang hustisya.
May umamin, kaya with a strong case.
Sinubukan namin kunin ang panig ng mga sangkot na pulis na nakakulong sa Balagtas Police, pero mailap ang mga ito. Tinutugis pa ang apat na kasabwat na hindi pa tiyak kung mga pulis din. Ang ilang residente, ikinadismaya ang pagkakasangkot ng mga pulis sa nakawan.
Nagulat tayo at nalungkot kasi yung dapat nagpoprotekta sa atin is yung mga kapulisan.
Eh, ang kapal kamo-kamo ng mukha nila. Ang lalaki na ng sweldo nila, nagaganon pa sila.
Kanina, pinatawag ng Regional Director ng PNP Central Luzon ang lahat ng hepe ng police station sa Bulacan sa isang command conference. Una nang iniutos ni DILG Secretary Benhur Abalos na silipin ang insidente ng robbery sa buong Bulacan, lalo't mga pulis ng lalawigan ang sangkot sa pagnanakaw.
Iniisip ko before kung iisa ito, pananagutin ko sana yung superior. Pero nung chinek ko yung background na bawat isa, iba-iba sila eh, iba-ibang istasyon eh. So, kakaibang, this is already considered a syndicate, a criminal syndicate. So, yun ang tinitignan namin, anong ties that bind them.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.